Hi guys! For tonight's video ay isi-share namin sa inyo kung saan kami nagstay sa Ubud, Bali. The place is called Suci Sari Villa, located to sa Ubud. So, sa booking dot com namin nakuha yung villa and it's a three-room villa. Included na yung breakfast sa price niya. It's around, uh, nine K per night for the three-room villa. So ayan, since gabi na na kami nakarating, uh, tomorrow ko na lang ipapakita sa inyo yung lugar. And ayan yung way papunta dun sa aming villa. Okay, first room.
Ganda. Wow, may bata. May bata din kami.
Oo, pare-pareho yan. So ito yung bathtub ng aming room. O, di ba? Ang ganda. Kompleto sila sa utilities. Ang problema lang, yung sa kitchen medyo kulang sa gamit kung magluluto. Then dito yung kitchen. Kompleto ang gamit, pangluto. Medyo madilim na kaya hindi nakita yung pool. But papakita ko yun sa inyo tomorrow. I'll just check the room sa taas. So, two-floor villa to. Ba't dito wala?
Do you have a Wi-Fi here?
So, ayan, may pa-refreshment sila kuya pagdating. And the Wi-Fi password. Ito. Okay, so breakfast is ready. Pinaserve namin siya ng eight A M Ayan, pakita ko sa inyo kung ano yung aming mga breakfast. O, nagpapaaraw na sila. <laughs> Wala, wala namang lang.
Wala man lang dumok nakita.
Yan, so may bread, sausage, and omelette or egg. May fresh fruits and fresh shake. I ordered nasi goreng. Ayan.
Diba? Breakfast by the pool. Ayan guys, ito nga pala yung view ng aming villa sa umaga. Kita niyo naman guys, ang daming halaman, ang ganda ng design. And it's a freshwater pool, so napaka-refreshing kapag lumublob ka dyan, sobrang lamig. Yan guys, so that's our Suci Sari Villa experience. Thank you for watching and see you on our next videos.